Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Ide-demolish na ang mga bahay malapit sa gumuhong bahagi ng tulay sa Valenzuela para di na matirhan pa at makaiwas sa mas malaking disgrasya.
Ang ilang residente, inunahan na ang demolition team at nagkanya-kanya ng pagbaklas sa kanilang mga tirahan. May ulat on the spot si Maria Bulaklak Ausente. Maria?
Tama kayo dyan, Rafi at Pia, no? Bago pa man nga nakatakda, uh, bago pa man nga ang nakatakdang demolisyon ngayong uh, hapon, exactly one p m daw ay uh, umaga pa lang kanina ay mismo mga residente ng ang kanya-kanyang nagbaklas ng kani-kanilang mga bahay, madaling araw pa lang. Alas singko pala ng umaga, si Mang Miguel Galiora nasa bubong na ng kanyang bahay. Inuna muna niyang baklasin ang yero ng kanilang bubong, habang ang anak niyang si Jeric ay siya namang tigabot ng yero. Gamit ang makapal na wire, isinusuot ito ni Mang Miguel sa butas sa yero sa kahahatakin ng anak paakyat sa tulay kung saan niya ito iniipon. Sa halip na antayin ang pagbaklas ng munisipyo, sila-sila na raw mismo ang gagawa nito. Si Jeric naman, nabibigatan man sa paghatak ng mga yero, ay mas gugusto naman daw na maglipat na lang ng bahay kaysa naman maaksidente. Nung mangyari daw kasi ang pagguho ng bahagi ng pader ng tulay, siya lang ang nasa loob ng kanilang bahay. Nasa loob ka ng bahay? O anong nakita mo?
Yung ano po, ay may nakita po akong mga malalaking bato na bagsakan. Tapos tago na po ako sa kusina namin.
May nasugatan ba sa pamilya mo?
Wala po, ako lang po mag-isa sa bahay.
Hindi ka ba nahihirapan dyan? Nag-iisa ka lang dyan.
Ah!
Samantala, bago mag alas diyes nitong umaga, dumating ang ilang miyembro ng Engineering Office at City Social Welfare and Development Office ng Valenzuela. Kailangan na daw kasing i-demolish ang mga bahay na nasa dalawampung metro ang lapit mula sa tulay. Halos manlupo naman si Teodora Arroyo na nakiusap itong magkaroon ng adjustment sa pagsukat na ginagawa ng Engineering Office. Matatapyasan daw kasi ang bahagi ng kanyang dati ng maliit na kwarto. Pero alam niyo po ba ang kahalagahan kung bakit kailangang alisin yung mga bahay twenty meters?
Oo, ma'am. Naintindihan namin. Kaya hindi kami nagrereklamo. Ngayon, ma'am, yung nag, nakiusap ko lang, yung bahay namin, ma'am, na naiwan dito, na hindi na talaga, tama na doon sa twenty meters, nakikiusap ako. Eksakto kasi yan, ma'am. Yung sukat hapon.
Sa mga oras na ito ngayon, Rafi at Pia, kung makikita niyo sa ating live video, ay uh, ito yung dahan-dahan na pagtapyas at pagputol nga ng mga kahoy ng, uh, mula sa engineering office. Medyo maingay din dito sa paligid kasi ang uh, ayon sa kanilang initial instruction muna daw ay linisin yung bahaging ito ng tulay pababa doon sa mga bahay tulad ng nakikita niyo yan, dahil uh, ayon nga sa initial na inspection daw ay posibleng ang dahilan ng uh, pagguho din ng pader ng bahagi ng tulay ay dahil doon sa mga uh, puno kung saan sumisipsip ng tubig at doon din uh, umaagos ang tubig. So sa mga oras na ito, bukod dyan ay dahil medyo pinagdududahan na nga rin yung structural integrity ng tulay, mga motorsiklo na lamang ang maaaring dumaan dito. Rafi?
Maraming salamat, Maria Bulaklak Ausente.